Magandang hapon po and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So continuation na to guys sa naunang video kasi magdi-display po tayo ng aking mga napamiling groceries. So yung tindahan natin medyo may laman pa rin naman guys. Kaya lang meron may kulang-kulang na rin, diba? Like dyan, oh. May bungi-bungi na. Tapos doon sa bandang gilid, ayun doon, wala nang laman. Tapos yung ating mga Zonrox, konti na lang. Ayan. Tapos yung sigarilyo natin, wala nang laman. Yung ating mga lagayan ng mga sabon, mga powder natin, medyo wala na ring laman. So magdi-display tayo guys, ano. Tapos sa taas naman, yung mga 1.5. So meron pa naman tayong mga emperador dyan, mga alak. So doon lang, wala. Dito naman guys, yung mga sito ko na nilalagay. So magdi-display din tayo. Dito naman guys, ay medyo bungi-bungi na rin. Ano, oh, yan. Tapos, ayan. Wala ding laman dun guys. <laughs> Yan, walang laman ng ating mga lagayan dyan sa baba. So, ito yung ating mga i-display. Yan, medyo madami-dami. Pero di ko ata kaya ito ngayong araw na to kasi, ayun nga guys, masakit ang aking likod. Ewan ko ba? Masakit ang likod ng lola. Ayan. So, ito yung ating tindahan ngayon. Medyo makalat. Medyo magulo. Ayan. Nga pala, dito pala sa taas guys. Oh. Yung lagayan namin ng mga chichiryang maliliit. Ayan, wala nang laman. Ayan. Ayan, wala nang laman. So, maglalagyan din natin, punuin natin. So, magdi-display tayo ng mga ganito sa taas. So, yung mga kinat ko naman guys, lalagay ko naman siya dito. Para pag may bumili, bigay lang lang bigay, di ba?
So, yun guys, naglagay muna ako ng presyo sa resibo para lahat yan guys nilagyan ko. Para at least pag nalagyan ko na yan, pwede na akong mag-update sa aking mga presyo kung may tumaas man o may bumaba. Para hindi mahirap yung nag-display ka na, nag-display ka ng display, di mo na-update yung presyo mo, may time na makakalimutan mo talaga. Alam niyo ba guys, sumasakit likod ko. Sumasakit talaga dito ko. Ayan. Grabe. So, nagpa-check up nga pala kami nung Lunes. Tapos, nung Lunes din, nag-grocery kami. Kasi nung Sabado at Linggo, talagang masakit talaga yung likod ko. Kaya, yun, Monday kami nagpa-check up. Kaya hindi kami nakapag-grocery. So, yan. Dami kong ayusin, guys. My gosh. Kalat. Ayan. So, pag ano guys, pag every time na namimili ako, talagang check talaga ng price kasi baka nagbago na ang presyo, di ba? Sayang naman na kahit centavos lang or bumaba man yung presyo, at least nakapag-adjust tayo at di ba, masaya ang ating mga customer dahil bumaba. Like dito sa ano, sa, wait lang, asa na ba yun? Yung Coffee Mate. Dati ang Coffee Mate guys, nasa 50 something. Kaya ang bintahan ko ay 54. Kaya ang bintahan ko nito 60, yung 150 ba? 150 grams. Ayan. Ngayon, nasa 46 na lang siya. O, di ba? So, pwede nating ibentang kahit add tayo ng 7 pesos. 46 plus 7. Kahit 53. 53 pesos ang benta natin. Yun. Di ba, laki ng binaba. From 60, naging 53 na lang ang aking benta. So, nakababa siya ng 7 pesos. Grabe, laki ng binaba. So, ayun guys, natapos ko na. Nalagyan ko na siya lahat ng price. Ayan, mas mabilis kasi mag-display pag yung resibo mo, nalagyan mo na ng price. Kasi alam mo yung may nabago at alam mo yung saan yung ano pa din, yung pareho pa din yung presyo, di ba? Ayan, oh. Sa may gilid, ayan, yung isulat. Yan yung aking mga price. Nilagyan ko na lahat. So, ayan. So, start na akong magsulat ng aking mga presyo. Like ganito guys, mga ganyan. Sinusulatan ko lang dito kasi papel lang naman to eh. Pwede mo lang siya sulatan. Ito, pancake.
Yun lang ang ano guys, yung mahirap, yung isa-isahin mong hahanapin mo kung magkano. Like may bago kang nabili, tapos nabago yung presyo. Ayan, isa-isahin mo pa, titingnan mo pa dito. Yun yung nakakatagal talaga ng trabaho ng tindera. Hindi mo agad siya ma-display kasi mahirap pag dinisplay mo na siya guys, na hindi mo nalagyan ng price kasi may time na nakakalimutan mo maglagay ng presyo. Meron talagang ganun. Nakakalimutan. Kaya pag, ano, minsan may time na ganun ako eh, na display ko, hindi ko nalagyan ng price, tapos syempre parang di ano sa utak mo ba, yung presyo, ayan, titingnan mo pati, di ba? Minsan, na, ano mo na, naitabi mo na yung mga resibo. O, mahirap magtingin-tingin ulit. Kaya dapat, maglagay muna ng presyo. So, choco syrup. So, itong may choco syrup guys na Magnolia Pancake, ang isa nito is 37, ang benta ko ay 42. Oh, may 5 piso akong pinatong dito. So, 42. So, ayan. Sinusulatan ko lang pag nasusulatan naman. So, itong waffle mix. Yan. Medyo mura lang siya guys. Ang price nito 29. Ang benta ko ay 34. So, magkano tinubo natin? 32, 1, 2, 3, 34. 5 piso. Nagdagdag ako ng 5 piso. So, hindi naman yan agad-agad na ubos. So, tagdag tayo ng 5 piso. So, yung the rest, like nito, alam ko na yung presyo, lagay na lang ng lagay. So, kalat. Ko alam guys kung anong uunahin. <laughs> Yun talaga. <laughs> Hindi mo alam ano uunahin, kaloka. Ay, nako. Ayan guys. Oh. Hindi ko alam anong uunahin. So, dumating pala yung ating parcel. Ano to guys? Tawag dito. Mga tsinelas, beach walk. So, wala na kasi akong beach walk guys, ni isa. Puro na lang yan best walk. Yun yung mga mumurahin kong, yan. Mumurahin kong mga tsinelas. So, may madami kasing naghahanap ng beach walk. So, ni isa wala ako. Kaya bumili tayo ng medyo ilang piraso. Yan. So, meron din tayong isa pang parcel. So, sa bahay naman to. So, ayan. So, magde-display ako guys. Kaya lang mahirap mag-display pag ganyan, puno yung sa harap mo. Hindi ka makakilos. Kaya ayusin ko na guys bago mag ano, kasi ano oras na ba? Kasi mamaya-maya madami na tayong customer. Mag-aalas 5 na, 4:58. So maya-maya ay magdadagsa na ang ating mga customer. Kailangan mai-ano ko na siya. Matabi na yung iba.
Like ganito guys, alam ko na yung presyo. Lalagyan ko na lang. Ito ay 12. Yan, 12. Tapos yung malalaki ko na happy, 20. Sulatan ko na lang. Yan. Tapos ito naman, those days, 18 pesos. Nasa almost 14. May get ang 14 na. So, dagdag ako ng 4 pesos. Yan, 4, ano ba? 18. So, mura lang yung those days. Madami naghahanap nito. Kasi mura, maganda din naman siya gamitin. Para at least, bawas-bawas na yung ating kalat dito. So, mga ganito guys, 8 pesos. Happy, na maliliit, na cotton. Ayan. So, since alam ko na yung presyo nito, 70 ang aking bintahan. So, display na natin. Meron actually guys, may ganun pa ako RDL, kaya lang number 2, walang number 3. May mga naghahanap kasi ng number 3. Gusto nila yung mas matapang. Guys, ito yung aming lagayan ng mga non-food. Yan na lang natira. Para kahit papano lumuwag-luwag, ano. Kasi sobrang sikip. Ayan. Ilalagay ko na itong mga to, yung mga non-food natin. So ito, walang laman ton dito. Ito muna. Mamaya i-arrange ko lang yan. <laughs> So guys, i-display natin. Kasi wala na tayong display. So itong nandito naman, lagay na natin dito sa lagayan. Yan, etsa lang natin doon sa labas ang ating karton. Yan. Nakaisa pa lang tayo <laughs> ng karton, my gosh. Oh, di ba ang kalat? Ang kalat ng sahig. Di ba ako nakapagwalis, guys? Grabe. Yan. Wala na tayong display dito sa lagayan natin. Lagay lang muna natin. So mamaya, i-ano ko lang. I-cut-cut mamaya. Tapos ito doon naman sa sabitan.
Buhay tindera talaga guys, no? Talagang display, grocery, bantay. O, minsan walang pahinga, no? Makakapagpahinga ka lang pag ano, yung tapos na makapag-display, na ano mo na lahat.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an Emotional mess, yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Hello. Yan guys, grabe. Ginabi na ako. <laughs> Ginabi na ako sa kaka-display, di pa rin tapos. Ayan pa oh. Ay, grabe. Yan pa ang ating mga kalat. So, magulo pa ang ating tindahan. So, yung ibang karton nilagay ko muna sa labas kasi para maluwag ba. Nasisikipan ako. So, ayan. Naka-knockdown tayo ng ilang box na. 1, 2, 3, 4, 5. Itong isa may laman pa. Lagay ko muna dyan. So, ayan. So, bukas naman. At ako ay pagod na pagod na. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.